Ay makakausap natin ang uh, ating kaibigan at matagal ko na rin hindi siya nakakausap. Ah, siya ang Vice Chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, napaka-importanteng uh, committee. Tapos chairperson siya ng Senate Committee on Social Justice, Welfare and Rural Development at chairperson ng Senate Committee on Games and Amusement. Okay, uh, maraming salamat sa pagpapaunlak. Nasa linya ng telepono Senator Erwin Tulfo. Erwin, eh, Senator, good morning.
Ay, good morning po, kabayang uh, Danny Buenafe, sir. Long time no hear.
Kamusta? Ah? At least eh, nandyan for the first time nakakausap kita ngayon bilang senador. Anyway, uh, marami akong mga gusto itanong eh. Unahin ko na dahil for a while, di ba, you were being considered na ikaw magiging chairman ng Blue Ribbon Committee. Tapos uh, ngayon may mga lumabas na nga ng mga ulat at kinumpirma na na babalik yata na si Senator uh, Ping Lacson. So uh, magkakaroon ito ng ano no, uh, kasi di ba ang plenary nyo ay magsisimula uh, at mag-session November tenth, so magkakaroon ba ng botohan dito, uh, Senator Erwin?
Tama po yun.
Mm.
Uh, sa November ten, yan ang unang tatalakayin.
Mm-hmm.
Pero base doon sa pahayag ng uh, Senate uh, Minority Leader na si Senator Alan Peter Cayetano, ay uh, payag naman daw sila na muling ibigay o ibalik kay uh, Senator Lacson.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganon din naman ang majority.
Mm-hmm.
Kaya tayo pumayag dati, uh, kabayang uh, Danny, na tayo ay uh, uh, maging acting lang muna.
Mm. Yes.
Kasi binibigay sa atin yan ni Senate President Sotto.
Mm-mm.
Sabi ko, eh wala, kung wala na hong tatanggap, pre, pwede. Pero sabi ko, baka may mga magbagong isip o baka si Senator Lacson muling kukunin yan.
Yes.
So pumayag tayo bilang acting lang muna. Ayan na nga, uh, was called uh, last Friday ni uh, Senator Sotto. Sabi, gusto yatang kunin ulit ni Senator Ping dahil may mga kailangan tapusin.
Okay.
So, sabi ko, wala namang problema. Talagang uh, yan naman, eh, para sa kanya naman talaga, eh, tayo nag-acting lamang.
Mm-mm. So bali bilang vice chairperson ka nga, ang alam ko November fourteen ay magkakaroon na uli yung resumption ng hearing sa Blue Ribbon. Meron daw inaasahan na malaking witness eh. Meron ka bang ano, are you at liberty to know kung sino yun?
Marami, may mga lumulutang tulad na ng ibang mga kasamahan ko sa Senado.
Oo. Oo.
May mga nagsasabi na ito ay dating politiko na may kinalaman daw talaga dyan sa ika nga.
Ah, ganun?
Oo, ito ay dating uh, mambabatas din.
Mm. Mm.
May nagsasabi naman na contractor siya, nakausap ang mga mambabatas.
Mm.
Meron ding nagsasabi uh, dito sa loob ng Senate na uh, ito ay uh, isa sa mga opisyal ng D P W H na alam ang kalakaran talaga.
Mm.
Ika nga at uh, magta-tell all itong opisyal na ito.
Mm.
So, eh, abangan na lang ho natin. Wala din naman sinasabi si Senator Lacson. Pero ang pagkaalam ko, ang sigurado at pinadalhan na na subpoena ay itong si uh, uh, Guteza, yung retired uh, Marine uh, Sergeant na uh, pinadalhan na ng uh,
Oo, tama. Nagkumpirma ba? Nagkumpirma si Guteza na babalik kasi nawawala doon, sabi ni Ombudsman Remulla eh.
<laughs> Actually, eh, <laughs> ang mangyayari dyan, ang mukhang bibigyan yata ng ipapa, ang, ang pagkarinig ko, ang pagkaalam ko, yung kanyang subpoena ibibigay kay Senator Marcoleta dahil si Senator Marcoleta ang nagpresenta dyan sa testigo na yan at si uh, dating congressman na uh, uh, Mike Defensor.
<laughs> Oh, eh nag-confirm ba babalik? Oh. Mm. Mm. Mike Defensor.
So bahala sila ngayon kung paano, saan nila hahanapin yung tao na yon kasi kailangan ipatawag muli dahil may question of credibility dahil doon sa kanyang uh, sinabi na ito ay pina Uh, notarize niya, pero yung abogado na nag-notarize, itinatanggi na siya ang nag-notarize ng statement na yon.
Mm. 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 Oo nga eh. Oo. Yes, kaya nga, tsaka mabigat yung testimonya niya. Pero yung sinasabi mo na dating politiko na to tell all, nag-confirm ba yun na haharap sa November fourteen?
Uh, Ito ay katulad din ng ibang mga kasamahan ko, ito ay yung mga lumulutang lang dyan at <laughs> alam mo naman sa Senado, uh, Kabayan Danny, marami din mga marites dyan.
Mm. Oo, kaya nga, oo. <laughs> Kaya nga, eh, gusto ko tuwid natin.
<laughs> Klase-klase mga kwentuhan.
Ba? Ikaw siyempre, senador ka, di marami kang network and you know what's going on. Kaya ikwento mo na sa amin on air kung confirm na. Ba? Kasi siyempre, al- oh.
Si actually, si Senator Lacson na nakakaalam at uh, well, hindi naman niya na, na hindi pa kami nag-uusap.
Okay. Oo. Oo.
Uh, so wala pa akong idea kung sino man ito uh, na nakausap niya.
Mm. Okay. Okay, kasi alam mo sa amin, bilang alam mo na, ay, nakikita mo sa social media at saka being part of the mainstream media, eh talagang wala kaming nakakalap ngayon eh. 'Di ba? Kahit na yung mga iba natin mga netizens nagsasabi dahil yung I C I, wala pa naman yung talagang ano nila, live stream. Eh wal, itong Blue Ribbon naudlot din dahil nga because of nawala si uh, Ping Lacson, no? At saka wala na rin sa Congress. So wala talagang pinanggagalingan ng mga latest developments unless na lang nagsasalita si Ombudsman Remulla at nagpe-press con at saka humaharap sa Senado si Vince Dizon ng D P W H, di ba? So may kakulangan ng uh, pagkalap, kaya maraming speculation, Senator. <laughs> Di ba? Kaya mm, mm,
Naintindihan ko yan, Kabayan uh, Danny. Ang problema lang kasi may medyo nag-iingat din ang lahat dahil uh, base dun sa uh, mga statement ni Ombudsman Remulla, maraming tatamaan ng mga politiko.
mm, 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 mm,
At eh, alam mo naman si, si Ombudsman Remulla, walang pakialam kung sino man ang tamaan dyan at tatamaan na. So we're expecting na may mga sasabit na mga politiko dyan at may mga binabanggit siya na, na hindi lang ordinaryo <laughs> mga politiko.
mm. Yes.
Eh talagang may mga katungkulan din sa pwesto.
Kaya nga, kaya nga, oo. Kaya nga, napapanood talaga namin, mabibigat yung mga binibitawan niya rin mga pangalan eh. Anyway, at uh, ito, balikan ko lang yung kahapon, yung hearing, uh, di ba, ng budget hearing ng D P W H. Eh, inamin mismo ah, ni uh, Secretary Dizon na meron na naman pondo sa twenty twenty-six na parang uh, reappearing items, yung mga infra items na Parang pinondohan na ng twenty twenty-five. Nakita mo ba yon? Yung parang uh, somehow eight hundred mga infra projects na mukhang gusto niya ipa ano uh, ipa, ipasilip. Actually, inimbestigahan na rin yata at uh, nagkaroon ng ocular inspection na rin si Dizon dito. Pero halos nagkakahalaga ng halos twelve billion pa eh, yung mga reappearing items. Bilang ikaw, eh, siyempre, member ka rin itong, uh, uh, di ba, itong uh, sa, sa budget.
Finance.
Oo, okay. Kasi, uh, ano ang palagay mo dito? Ito ba eh, talagang dapat pondohan uli?
Alam mo, uh, Kabayan Danny, na na-raise ko nga yung questionnaire, nag-agree po sa atin si Secretary Dizon.
Oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Uh, ang basa ko dyan, ito yung mga kalsada, uh, Kadani, na siguro ikaw nakaka-experience din sa harap ng bahay mo, na sinimento after after three months, binutas, biglang gina-jackhammer na lang ulit at magugulat ka.
Mm-mm. Oh, ginagawa-gawa uli. Ganun. <laughs> Oo, kahit maayos pa, kahit maayos pa.
Anong problema? Mag, magtat Oo, magtatanong ka sa barangay captain ninyo, sabihin barangay, di ko nga alam eh, sinira ulit eh, okay naman na.
Mm. Mm.
So paulit-ulit at hindi lang dyan sa isang lugar, maraming lugar tayo na walang katapusan na yung paggawa ng kalsada.
Mm. Nationwide.
So maaring dito dapat tignan.
Mm.
Umamin naman si Secretary Dizon na uh, kaya noong October seven daw, nagbaba na siya ng memo na yung reblocking na ito, yung pagpapagawa ulit ng mga kalsada, kailangan muna may certification ng lahat ng uh, C O A, pati ng mga district engineer at regional director bago sirain ulit yung kalsada o gawin ulit yung kalsada.
Mm, tama. Oo, kaya nga. So kayo, dyan sa Senado, eh babantayan nyo rin, di ba? Uh, bago man lang ito mapunta sa Pangulo at pirmahan, eh siyempre bubusisiin nyo rin yan. Al- alam ko naman masyadong mabusisi rin si Senate Committee Chairman Gatchalian eh. Di ba, Senator Erwin?
Tama po yan, uh, Danny.
Mm.
At uh, siyempre, we should learn from uh, the past.
Mm. Oo, dapat.
Itong lesson na ito, itong uh, flood control na ito.
Mm. Mm.
So, medyo talagang sinisilip na ngayon at hindi ka na basta-basta pwede. Ang problema ngayon ng mga mambabatas, yung mga L G U na nagre-request ng mga proyekto.
Mm. Mm. Mm.
So, medyo mahirap. Ika nga, talagang dadaan ka sa butas ng karayom. For example, hihingi yung governor sa akin ng Palawan ng mga school building, eh talagang maraming rekutitos dapat.
Mm. Mm.
Magsasubmit siya ng uh, uh, Sangguniang Panlalawigan Resolution, magsasubmit siya ng program of work, magsasubmit siya ng uh, ika nga uh, proposal mula sa ika nga uh, munisipyo na kailangan ng eskwelahan, tapos kailangan pa rin parang uh, mga certification mula sa DepEd na kulang nga at kailangan lagyan ng eskwelahan yung isang bayan na yan o dagdagan.
Mm. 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 Mm.
So marami na. Unlike before kasi, Kadani, sasabihin lang ng senador, sasabihin ng uh, budget eh, okay, senador, uh, ganito, meron kang two billion, bahala ka kung saan mo dalhin.
Mm. Oo.
Hindi specific.
Okay.
So doon nagkakaroon ng problema. Congressman, ganito, ito ha, bahala ka din sa district mo, yung budget mo for this year, meron kang uh, one billion.
Yes. Oo. Oo.
Bahala ka kung anong gawin mo. Hindi specific ngayon, medyo kailangan specific na.
Oo.
Nakalagay na kung saan pupunta, magkano ang uh, uh, the proyekto, kailangan ng certification na Sangguniang Panlalawigan, or kung ito ay galing lang sa mayor, kailangan ng uh, ay ika nga ng uh, city council or municipal council.
Mm.
Ganon din, kailangan pa rin certification ng kunwari health center, certification ng barangay, certification ng Department of Health na kailangan kailangan lagyan ng uh, infrastruktura sa lugar na yan, Kadani.
Mm. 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 Senator Erwin, uh, tanong ko na rin to sa iyo, no, dahil kasama mo na rin dati sa Kongreso, dati ka rin doon eh, before you became senator. Eh kasi nakausap ko si uh, yung mismong A P R O chair ngayon ng House, uh, na si uh, Mikael uh, Suansing, di ba? Siya na ngayon ang chair.
Opo.
At uh, sinusuportahan niya yung call din ni Speaker Bojie Dy na ikansilahin na yung passport ni uh, mismong si Zaldy Co. At uh, para nga mapabalik na rin sa Pilipinas. At uh, sinasabi ni Boying Remulla, very likely na talagang mukhang he will be indicted based on the evidence na lumilitaw ngayon. Ikaw uh, bilang senador at dating congressman, do you support such a call ngayon na talagang ma-cancel na ang pasaporte ni uh, Zaldy Co, Congressman?
Well, kung may kaso na talaga, may nasa batas naman yan, Kadani.
Oh. Mm.
Pag may kaso yung isang tao at kailangan pabalikin, eh, kinakansela yung passport.
Mm. Mm. Mm-hmm.
<laughs> Ayo, ayokong pangunahan sila uh, Speaker Bojie Dy, pero kung ganyan ang desisyon niya, eh, susundan ko na rin kung kailangan kanselahin.
Okay. Uh, yes. Okay. Okay.
Sige po.
Okay.
Opo.
Salamat. Oo.